Lalaki sa Sampaloc, Maynila arestado dahil sa pananakot at panununtok o panunutok ng baril. Ang suspect lasing umano nang mangyari ang insidente. Si Bel Custodio sa detalye.
Batay sa kuha ng closed-circuit television camera na ito, kita ang pagrehistro ng lalaking tila nakatambay lamang sa lansangan ng Barangay four four nine, Sampaloc, Manila. Maya-maya pa, dalawang lalaki ang makikitang lumapit sa kanya. Ang lalaking nakadilaw na damit, makikitang bigla na lamang hinampas ang isang baril sa lalaking nakatambay. Matapos yon, makikitang nagsimula ng magdiskusyon ang dalawa. Saka na muling pinaghahampas at tinutukan ng baril ng suspect.
Sinita niya ako. Ano ginagawa mo dyan sa likodan ko? Sabi niya sa akin. Hindi mo alam pinapalayas ka na dyan. Eh ngayon, sabi ko, sige, lalayas ako kahit dyan na lang ulit ako matulog sa kalsada, sabi ko sa kanya. Umayos ka na. Talagang nalayas ako. Nagka, nagka, ano na kami, nagkasigawan na kami na konti.
Base sa lalaking biktima, hindi naman daw pagmamayari ng suspect na si alias June ang jeepney. Sadyang napag-initan lang ang biktima, dala ng labis na kalasingan ng suspect. Umuwi pa raw ang suspect pero kukunin pala niya ang baril sa bahay. Sinubukan pang awatin ng kainuman ng suspect ang masama niyang tangka sa biktima. Pero ayaw paawat si alias June.
Pagkampas sa amin, biglang pumutok.
Pansamantala pa raw nabingi ang biktima dahil sa tunog ng putok ng baril. Nagkaroon pa ng pasa ang biktima sa braso nang salagin niya ang pagpupukpok sa kanya ng baril. Mabuti na lang at may malapit na ospital sa lugar kung saan kumaripas ang biktima para makatakas sa suspect.
Ah, swerte naman na meron tayong pulis na nagpapamedical din doon. At humingi naman ng ah, karagdagang assistance yung ating responding police officer.
Na ngayon nakadetene na sa Sampaloc Police Station. Kumpiskado kay alias June ang isang kalibre kuwarenta y singko na kargado ng bala at isang basyo. Sa ngalan ng patas na pamamahayag, sinubukan kong kunin ang panig na naarestong suspect pero
Sa korte na po ako magsasalita.
haharapin ng suspect ang patong-patong na reklamong grave threat at physical injuries. Haharapin din niya ang reklamong illegal discharge of firearms kasunod na implementasyon ng gun ban noong ginawa niya ang krimen. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.